May nag-comment, sabi niya laos. Kahit naman sino, maban yung account. Ito yung mga naban kong account. three hundred K F, magkasabay na naban. Tas eto, after five days, naban tong isa. Ito yung bago kong account. So, kahit naman sino, mawala ng fa-, mala-, mawala ng account, maban, mawawala ng followers. So, ako kahit five thousand na lang followers ko dito, pero pag lumabas ako ng bahay, may nagpapapicture pa rin, may sumisigaw pa rin ng mga kabataan, Rambunat! May humahabol pa rin para magpa-picture. So, yun. Pero, wala naman sa akin kahit kung sikat ako or laos. Ang mahalaga sa akin, kumita ako everyday. Kaso nga, nawala yung main source of income ko, which is ito. Ito kasi marami tong benta araw-araw. I mean, hindi man gano'ng karami, pero may benta araw-araw to, may income. So, nawala yung main source of income ko. So, ngayon, hindi na ako masyadong kumikita. Kung kumita na lang ako pag may nag-gift sa live, kaso madalas, wala masyado. So, minsan may fifty pesos ako. Minsan ninety pesos na hindi sasapat sa pamilya ko sa pagpo-provide. Pero, kahit gano'n, lumalaban ako, guys. Kasi alam ko balang araw, sa pagpo-promote ka ng products, magiging kagaya ulit nito na kung saan naban yung account ko. Magkakaroon ulit ako ng income kagaya dati. Kaya, wala akong pake sa sikat o laos na yan. Ang mahalaga sa akin, ma-provide ko kailangan ng pamilya ko. Kasi ako yung provider, wala akong backup. Meron akong pinag-aaral na anak, may tatlo akong pusa. And kailangan ko makabayad ng bills every month. So, patuloy lang ako, binan man lahat ng account ko. Ang dahilan ng kinaban nito, circumvention about sa product violation. Sabihin na natin ito may violation. Nung una, ang violation nito, nag-post ako ng pusa. Ay, aso pala. Yung tinaga na aso. Sabi ko, kawawa naman kako si Tiger. Yun yung una kong ano, wala naman ako intensyong masama dun. Naawa lang ako sa aso. Pangalawa kong ano dito, violation, nag, nagpro, nag-promote ako ng mask na M O M O. Yung horror na, bawal pala yun. Tapos yung last, yun na, circumvention. So, pagkasabay to, ito alam ko wala tong violation. Kaya yun yung pinagtataka ko, bakit nagpati ito na damay. Tapos after na maban ito, ng July seventeen lang to naban tong dalawa na to. Etong bagong account ko, so naggumawa akong video dito, sabi ko guys, naban ka ako yung dalawa kong account. Nawala yung main source of income ko. Kaya talaga, umiiyak talaga ako. Kahit naman sinong nanay, mawala ng pang, pang-provide sa pamilya, maiiyak talaga. Kasi pinaghirapan ko to guys eh.
Ito, pinaghirapan ko. May nine thousand pa ako ditong hindi nakuha. Hindi ko na-withdraw kasi nga na-ban. So, yung nine thousand na yun, yung sa subscription, yung six K, tapos yung sa commission ko sa pag may umorder, may three K pa ako. Hindi ko na nakuha. Ito, may barya-barya. Tapos ito, after five, after five days, naban to nung July twenty-two. Kaya, sobrang, ano, parang unfair. Kasi nakalagay din doon, circumvention. Eh, wala naman akong pinopromote dito na products. Kaya, yun yung pinagtataka ko ba't naban. So, yun lang guys. Sobrang nagsasuffer ako ngayon, pero go lang ako guys. Promote pa rin ako kahit walang views. Okay lang. Kasi alam ko darating yung araw, kikita ulit ako at makakapag-provide ulit ako ng husto sa pamilya ko. So, wala akong pakialam sa sikat, laos. Mahalaga sa akin kumita as a provider. Yun ang mahalaga sa akin.